Time check mga idol. Atong oras alas kwatro. Pupunta kami ng Bogo. Lods. Alas kwatro ng madaling araw mga idol.
Nag-start tayo ng two four zero ang atong odometer mga idol. Okay, let's go. Nakarating tayo ng Asturias six forty-five, you know. Kape muna tayo with tinapay.
Lago din.
Okay, nasa Tuburan na naman tayo mga idol.
Kanam niya sa Tuburan karon mga idol oh.
Tabingi pala yung helmet ko.
Gikan mito sa Talisay kuan alas.
From Asturias, isang oras lang daga na takbo natin sa ano, La City no. Nakarating tayo ng Tuburan. Itong mga motorsiklo papunta din dito sa Bogo mga idol. Oh. Dito sila dumaan sa ano, Tuburan. Yan, ang dami nila oh. May nakausap ko kanina, taga Cebu City daw sila, dito sila dumaan. Sobrang traffic daw doon sa kabila, sa bandang Danao, papuntang Bogo. So nandito na po tayo sa church ng ano, Tuburan. Ito mga relief good itong mga dala nila.
Kuan na ni mga idol oh. Ana. Kuan na yang odok aw kilometer ang atong gidagan mga idol. Sukad gani pagikan na to ba?
Nasa Tabuelan na po tayo mga idol, nakarating tayo ng alas otso dito. So ito ang mga kaganapan doon mga idol. You know, ang ganda ng view doon, no? Ito ang mga kaganapan doon mga idol. Bandang San Remigio to. Tapos dito, papauwi na po tayo dito. You know, tinambakan nila ng lupa yung ano, mga bitak-bitak para maayos ang takbo ng mga sasakyan ba. Laki ang bitak dito sa kabila. Tinakpan nila ng lupa ba na. Tapos dito, ang itong portion na traffic from Tuburan to Tabuelan, grabe ang traffic dito. Simula sa Tuburan papuntang Tabuelan, grabe ang traffic. Hindi na gumagalaw yung sasakyan, no? So papauwi na tayo dito. Papunta na tayong Tuburan dito na.
Ito ang sitwasyon nito, baka bukas na sila makarating sa Bogo nito oh. Sobrang traffic. No? Hindi na gumagalaw yung mga sasakyan. Hanggang dito na lang ang video natin mga idol. Salamat sa inyong panonood.